Hi everyone! Welcome again to my channel, and today's video guys ay andito ulit tayo at ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang mayroon dito sa tray na to. Ayan, isa-isahin natin para makita ninyo ng malapitan. Ayan. So siguro mayroong apat lang dito na hindi ko propagation. So mamaya malalaman natin kung alin dito ang hindi ko propagation. Ayan. So start tayo dito. Ayan, kilala na ninyo to guys. Ayan. Si Raindrops. Ayan. Ito ay hinedcut ko yung original na raindrops ko, and then ito ay yung bagong pups na lang na lumabas doon sa stem. Ayan. So tinanggal ko para magkaroon ako ng mga propagation kasi nagtry ako magpropagate ng raindrops sa dahon, hindi siya nabuo, hindi siya nagkaroon ng baby doon sa dahon. So ang ginawa ko na lang ay hinedcut ko para magkaroon siya ng bagong pups doon sa stem, and then yun yung tinanggal ko at pinropagate ko ngayon. So ayan, si Raindrops. Tapos ito naman ay si Rose Garnet. Ayan. Ayan yung pangalan. Ayan. So ito ay binili ko. Ayan, isang ulo lang to siya guys. One head lang siya. So yung ulo niya ay nahati. Ayan, nagiging dalawa. And then nagkaroon pa siya ng baby sa ilalim. Ayan. So maganda yung kulay niya, oh. Ayan, si Rose Garnet. Tapos ito naman, ito ay ano ko rin to, propagation ko na din to. So yung original nito ay matagal nang namatay. So siguro mula nung nipinropagate ko sa dahon, siguro 2 taon na to. Ayan. Mula nung baby siya. Ayun. So si Elegance Alba. Ayan. Maganda ang kulay nito guys. Nagiging pink siya. Ayan. So nagiging pink. Tapos ito ay kilala nyo na din to. Ayan. Hindi ko to propagation. Ito yung original na puno na binili ko. So nagkaroon na siya ng maraming pups. So mabilis lang pala siyang i-ano guys, i-propagate. Ayan. Ayan. Nag-propagate ako nito sa dahon. Ano din, nagkaroon din siya ng baby doon sa dahon. Pero maganda pala siya na antayin mo na lang siyang magkaroon ng mga bagong pups. Kasi ayan oh, tingnan nyo, ang daming baby sa ilalim, di ba? So mabilis siyang mag-cluster. Ayan. So kung mahilig kayo sa mga cluster, ayan. Itong si Cubic Frost. Ayan. Hindi siya mahirap gawing cluster. Ayan. Tapos maganda pa yung kulay niya. And then dito sa likod, ayan.
Si ano na to, si water lily. So ito ay propagation ko na din. Ayan. Si water lily, nagiging pink din siya. Maganda yung dahon niya, chubby-chubby. Ayan. Tapos ito si Carban. Ayan. So ito ay hindi ko propagation. Ayan. So nagpropagate na ako nito. Ayan, mayroon akong pinropagate nito, si Caruban. Tapos yung dahon niya guys, kung nakikita ninyo, may itim-itim. So ganyan talaga yung dahon niya. Ayan. Yung kulay niya during winter time umiitim. So ngayon kasi pinapalaki ko kasi tinanggalan ko siya ng dahon. Ayan. And then ito naman si ano din yan, si water lily. Ayan. So ito water lily and then ito din water lily. Ayan. Tapos itong katabi dito si powder puff. Ayan. So itong powder puff talaga guys, ano, parang hindi siya hiyang dito sa akin kasi nakailang beses na ako nitong nagpropagate and then lagi siyang namamatay. Sa dami-dami kong pinropagate, ito na lang ang naiwan. Ayan. Yung original nito wala na din. Nag-say goodbye na din. So gusto ko sana siya kasi makapal yung farina niya. Kaya lang talagang maselan siya dito sa akin. So ito na lang ang natira. Ayan. So propagation din yan. Ayan, tatlong puno. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Diba maganda yung kulay niya, nagpi-pink. Ayan. Tapos itong sa likod si Polydonis. Ayan. Suki na rin si Polydonis. And then ito naman ay si ano, Revolution. Ayan. Or si Pinwheel. Ayan. So ito ay galing doon sa pinakapuno ng aking Revolution. So nagkaroon siya ng pups doon and then tinanggal ko para mayroon akong propagation. So ayan. And then yung ano, hinedcut ko na Revolution ko guys, ang dami niyang babies na naglabasan. So next time papakita ko sa inyo kung ano yung hitsura niya ngayon. Kasi yung pinakapuno, ang dami talagang babies guys. Nagmukha na siyang cluster ngayon. Ayan. Si Revolution. Para siyang topsy-turvy na manipis ang dahon. Diba? Ayan. So, tatlong baby yan na pinagsama-sama ko sa isang pot. Ayan. Para siyang cluster tingnan, diba? Tapos, itong katabi naman si Hana Urara. Ayan. So, ito ay ano ko na, propagation ko. Ayan. Baby pup to siya na tinanggal ko doon sa mother plant. Ayan. So, maganda yung kulay niya, diba? Para siyang si Polydonis. Ayan. So, itong Polydonis meron dito. Ayan, oh. And then, ayan. Si Hana Urara.
Tapos, ang katabi naman, si Shichifuku Beni. Ayan. Kung mahilig kayo guys sa cluster na succulents, ito i-recommend ko din to sa inyo kasi madali siyang gawing cluster. Ayan, di ba? So, isang puno lang yan. Ang daming baby, paikot. Ayan. So, Shichifuku Beni, ayan. Diba? Maganda. And, ito naman si Moonstone. Ayan. Ito yung plano kong gawing, ano, yung palakihin guys. Ayan. So, ito ay propagation ko na din, leaf propagation ko. So, plano ko siyang gawing, yung palakihin talaga, as in, palakihin kung gaano siya kalaki. Ayan. So, meron din doon. Ayan, oh. Sa isang dahon, tatlo ang baby na lumabas. Ayan. Tapos, itong katabi ni Moonstone, si Pink Chips. Ayan. So, ito wala pa akong propagation nito. So, plano ko siyang i-propagate ngayong darating na autumn. Ayan. Kasi maganda yung kulay niya. Maganda din yung ano, porma ng kanyang dahon. Oh. Ayan. Si Pink Chips. So, mas nagda-darker pink pa talaga siya guys. So, ngayon kasi pinapalaki ko siya kasi plano ko siyang i-propagate. Ayan. So, pinapalaki ko muna. Tapos, ito si, ano to, siningit ko na lang dyan kasi may bakante. Ayan, si ano to, si Rejoice. Ayan. Tapos, mayroon din doon. Ayan, si Rejoice. Ayan, pang-accent sa isang tray, di ba? Mayroong accent na ibang kulay. Tapos, ito naman si Potosina. Ayan. And, maganda yung kulay nito guys. Nagpipink siya. Ayan. Ito ay propagation ko na din. Ayan. Nagkaroon ng damage. Ayan. Sa sobra sigurong init. Kaya nagka-damage siya. Ayan. Nagpipink ang kulay niya. Maganda to. So, ang original mother nito ay wala na din. So, ito ang dalawa na lang ang naiwan. Propagation ko. Ayan, si Potosina din yan. Na mayroong mga sunburn. Ayan, nagka-damage. And then, ito ay hindi ko alam ang pangalan niyan. Ayan. Diba? Maganda siya. So, kasama siya doon sa pang flower arrangement. So, hindi ko kasi ginawang arrangement. Instead, tinanim ko sa isa-isang pot. Ayan, malaki na siya. Hindi ko alam kung anong hitsura niya or kulay niya. Sa ngayon, green kasi siya. Ayan.
Si Photosina and si Rejoice. Tapos ito naman si Cloud. Ayan, maganda yung ano guys, oh. Ayan, yung hitsura niya sa ibabaw. Diba? Maganda yung dahon niya guys. So plano ko siyang padamihin. Ayan. So ayan ang ating Cloud. Ayan. Tapos ito naman si ano to, si Madiba. Ayan. Propagation ko na din yan. Ayan. So, unti-unti na siya nagkakaroon ng curly sa dahon. Ayan. Si Madiba. So, ito si Colorata. Ayan. Para siyang si Peach Boy, di ba? Ayan, si Colorata yan. Magkamukha lang sila ni Peach Boy at ni Chihuahuaensis. Ayan. So, kaya kailangan talaga mayroon tayong nilagay na pangalan. Ayan. Para tulad nito, ayan. Ayan, mayroon talaga siyang pangalan na nakalagay kasi magkamukhang magkamukha sila ni Chihuahuaensis at ni Peach Boy. Ayan. Tapos si ano uli, si Pulidonis uli, ayan. So si Pulidonis din, mabilis din siyang magkakaroon ng mga babies, ayan. Ayan, si Pulidonis. And then, ayan, si Moonstone. So, yun lang ang nakalagay dito guys, sa tray na to. Ayan. So, ayan na sila lahat. Ayan. So, nandito nga pala ang aking ano, nandito nakalagay si itong hinedcut ko noon na ano, last year na hinedcut ko na Revolution or Pinwheel. Ayan, nandito siya, ayan. So, ito yung pinakapuno guys. So, ang dami niyang baby, di ba? So, lahat ng yan ay galing doon sa pinakapuno. Ayan, yung stem. So, ganyan. Ang bilis niyang magkaroon ng baby. Nagiging cluster na siya. So, ayan guys. Yan yung hitsura. Ayan. Diba? So, kadidilig ko lang. Ayan. Kasi, ano na siya, nangulubot na yung dahon. Kaya diniligan ko kahapon ng hapon. Ayan. So, yun lang guys ang nakalagay dito. Ayan. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Ayun. Thank you so much for watching guys. See you on my next video. Bye-bye!